We go. Se acabó.
Ah, uh, master, pwede ba magtanong? Tatanong ko lang sana kung may nagpaparamdam ba dito. Sa gabi ba? Sa gabi. Kung may multo ba? Meron? Meron daw guys. May nagpaparamdam dito sa gabi. Kaya huwag kayong papagabi dito ha. Hanggang may araw lang. So, ayan. So, gala-gala ka muna kaya boss. Kahit pa isang oras lang. Palitan muna kita dyan. Ano? Okay lang ba? Ah, di raw pwede guys. Kasi per oras lang yung bayaran sa kanya. So, ayan. So, magpapogi na lang tayong dalawa. So, ayan. Alright. Okay. Sige boss. Thank you.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Hinahanap ko si Fort Santiago. Boss, yung papasok ng Fort Santiago? Dito pa?
Kaliwa, sunod na kanto, kaliwa.
Okay, thank you. Ayun oh. Good morning. Time check is around alas diyes kinse. So, for today's vlog is uh, nandito ako sa Intramuros. Uh, actually, is uh, first time ko lang uh, gumala dito sa lugar na to. And uh, bago ako pupunta ng Fort Santiago, isa iikutan ko muna tong uh, napakagandang uh, lugar na to. So, uh, ito ay isang uh, historic place. Fort, ano ba to? Ah, Palacio de Gobernador. So, ayan. Ikot-ikot lang tayo. Sarado. Okay. Ah. Sarado dyan. So, didiretso ako dito. So, may lumang simbahan dyan.
I want to ride my bicycle.
Ayan.
I want to ride my bike.
Alright. It's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah. Yun oh, sila ating selfie, selfie lang. Sana all. Okay, so ayan, gawa ng first timer tayo. So yung simbahan, tinanong ko pa kung anong pangalan. Ito pala yung Manila Cathedral, ano. So ayan. And iikot natin itong camera para makita natin ang uh, nasa paligid. So ayan.
Aha, may nakasulat kasi doon na uh, Latin yata yun guys. Hindi ko main ano, uh, so Manila Cathedral sabi ni uh, Kabikers. So ayan, ang Manila Cathedral. And then uh, meron tayong mga bikers dito. Ayan, ganda ng bike ni sir, oh, bamboo bike. Tapos meron ditong ito, ang ganda ng uh, ah, pinangkasal, may kinakasal, ayan oh. Anong year kaya ito, no? Ibig sabihin tumatakbo pa siya. Alright, ganda. So ayan. Tignan mo yung plate number niya guys, oh. Number three nine six. three ninety-six. <laughs> So Vintage Cars Philippines. Ganda. So ayan. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Alright.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Ano naman tong isa na to? Ah, Bureau of Treasury. So nandito yung mga treasure hunter. Alright. Yun oh, photoshoot. Doon, ang entrance kabila. So ayun yung ticket price, seventy-five regular, discounted yung students, senior citizen, P W D, fifty. May mga bikers na papasok, so sasabay tayo sa kanila. Ayan. Hello? So ayan na nga guys, nandito na tayo sa loob ng uh, Fort Santiago, ano? At uh, seventy-five pieces ang uh, ating entrance. So nandito yung bike ko, ayan. So akay-akay natin. So ayan, marami din mga foreigner ngayon. Today is holiday. So ayan, uh, Sundays and holidays lang tayo pwedeng uh, gumala-gala. So ayan, iikutan natin to kung ano bang uh, makikita dito sa Fort Santiago. So ayan, alright, ikot na natin tong camera natin. So unahin natin dito.
Yun oh, may ilog pala dito. Lagoon. Alright. Ganda siguro mamingwit dito ah. Ayan oh, lumang-luma talaga oh.
Ano ba naman to?
Alright. Okay, papasok na tayo. So, ayan guys, uh, pinadlock ko muna yung bike ko at uh, para malibot natin uh, mabuti kung ano ang meron dito sa loob ng uh, Fort Santiago. Okay, let's go. Okay, ano naman to? Uh, Jose Rizal's Last Walk to Martyrdom Trail. Ah, ito yung last walk niya bago siya pumunta na Luneta. So ayan, susundan natin kung ano yung mga last walk ni Jose Rizal. So let's go. Welcome Postigo del Nuestra Señora de Solad, no? Soledad. So ayan, oh. Alright. So ayan guys, pamingwit na lang ang kulang dito. Yun, nandoon yung uh, Jones Bridge. Ayos ah. Yan, panalo. So ayan, pare koy, pwede ba magtanong? Saan ba yung ano dito, yung uh, yung last walk na dinaanan ni Jose Rizal, ano yun? Last walk to Martyrdom. Alam mo ba yun? Ha? Okay guys, uh, medyo mahihain siya, no? So ayan. Sige, mauna na ako sa iyo ah. Okay, ingat dyan.
Yun. Andito pala si uh, Busing, Jose Rizal. Sasalute tayo sa kanya kasi ito yung national hero natin, ano? Yeah. So, salute. Okay. Let's go. Baluarte de Santa Barbara. So, ayan, pasukin na natin to. Ano ba meron dito? Ano, ano ba? Malamig ah. Yan oh, mga Guardia Civil.
Sinong, sinong una? Sinong unahin namin? <laughs>
<laughs> Ah, ayan.
Nervous pa din, di ba?
Yeah, parang bumi. Urong ka dito, pare.
Ako solo ko.
Ate, sige, gitna niyo si madam. Urong niya. Okay, one, two, three. Ah, next friend. One, two, three. Ah, next. One, two, three. Next.
Sandaan yan, ma'am. Formal.
One, two, three.
So next natin itong uh, uh, The Dungeons of Fort Santiago. So ito, papasukin natin itong dungeons na to. Ito ang uh, pinaka-exciting part sa lugar na ito. So ayan. Okay. Let's go.
Yon.
Uh, ito yung entrance, the Dungeons Fort Santiago. So ayan, papasok tayo dito guys. Ayan oh. Alright. Ayan oh. Ayun, medyo ayun oh. Tapos dito. So dito pala yung mga torture ano. Ayan oh. Sabi niya dito is torture. So ibig sabihin marami mga tinorture dito. Uh-huh.
Ayan o, mga tinorture. Okay, dito naman tayo sa kwan. So kagandahan din pag maraming uh, bisita na pumupunta dito. Gawa ng marami. Pero kung mag-isa mo lang is nakakatakot, ano. Ayan o. So, the Dungeons of Fort Santiago Evacuated Survivors from Intramuros, nineteen forty-five. Okay. Injured mother with child, Manila, nineteen forty-five. So, so naiisip lang natin guys, ano, ang hirap pag nagkaroon talaga ng gera, no? So ayan, meron pa dito, mga na-torture. Ayan, no? So ayan, nakatali. Tapos dito tinorture. Whew, bantay dito guys, papaalam lang tayo. Mushi mushi. Arigato. Boss, titingin lang ako sa loob ha. Baka mamaya samurayin tayo nito. So ayan. Pwede na raw pumasok. So dito mamasa-masa gawa ng umulan, ano? Uh-huh. So ayan. So ayan guys, napasok na natin yung kaloob-looban nito, ano? So ngayon, uh, iikutan na natin tong labas buo kung ano ang meron. So ayan, napasok na natin dungeon, torture room at kung ano-ano pa. So ayan, ang daming ano, ang daming mga tourists, ano? Ayan. May mga Vietnamese, Chinese, may mga uh, Japanese na bisita. So ayan, so pag naiinitan ka na guys, pumasok ko lang dito <laughs> banda yan dyan, naka-aircon yan dyan, oh. Okay yan dyan. So ayan. So mag-iikot pa tayo. Okay. So dito, ah uh, ha, meron daanan dyan. So papaalam mo tayo dito kay Busing. So nandito naman sa Idol. Pwede bang pumasok yan dito? Ha? Okay, sige. Okay na raw. Thank you. So ayan. Magpapaalam tayo sa mga bantay at mahirap na. Baka manuno tayo guys. So ayan. So ito naman, ah, ito yung unang pinasok natin. Nandun si Jose Rizal, ayun. Nandun siya. Oh. So nung araw siguro dyan muna siya kinulong, ano.
So ayan, okay. So ayan, uh, okay, panalo dito sa may Fort Santiago, no? So ayan. So yung mga hindi nakakapasyal dito, bay, pumunta na kayo para masilayan yung uh, ating kasaysayan, ano? So dito naman, ano ba meron dito? And then ikot pa natin tong camera. So ayan guys, oh, may uh, meron siyang uh, maliit na lagoon, ano? Ayan, oh, ganda, no? Then doon may tulay na kuwan, tapos maglalakad ka. Ayan. Hello sir. Where are you from, sir? Wow, Singapore. Okay. So dito. Ayan. Okay. So guys, uh, nandito rin yung uh, Shrine of Jose Rizal. Dito raw siya ikinulong. So merong gwardiya and then di na ako pumasok kasi bawal lang mag-video, ano. So di na rin natin makukuhanan. So papasilip ko lang banda. So ayan, yan yung Shrine of Jose Rizal. So restricted area, bawal ang maingay. Pictures pwede, pero bawal ang mag-video. So ayan. Di na natin papasukin at bawal ang mag-video. So syempre, respect natin yung mga rules and regulations ng museum. So ayan, halos naikutan naman na natin lahat, ano. So ayan, may mga naglalakad-lakad pa doon, ganun. Ayan. Ito yung uh, museum ni Jose Rizal, itong uh, right.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So ang dami pa rin ano, dami pa rin pumapasok o tanghali na, oh. So ayan, oh, kakatuwa yung mga kalapati nandiyan, oh. Re-relax sila. Tapos may malaking puno ng akasya. Makikita mo sa labas guys, ayan, marami pa rin pumapasok uh, ng mga tourists. So ayan guys, uh, nasa labas na tayo. So ayan, meron ditong Guardia Civil.
So, ayan, ice cream. And huling ikot na to. And then lalabas na tayo. Susundan ko yung nilabasan kanina para hindi ako maligaw. Ayan.